Anong ganap sa mundo ng showbiz? Na-pack up noong nakaraang linggo ang taping ng cast at production crew para sa upcoming miniseries ng GMA-7 na Love, Die, Repeat dahil umano sa medical condition ng lead actress nito na si Jennylyn Mercado. Dapat ay magtatagal pa hanggang October 2 ang lock-in taping para sa Love, Die, Repeat pero nahinto ito nang magkaroon ng emergency situation si Jennylyn. May kumakalat naman na chismis na preggy na raw si Jen. Dahil nga nang biglang natigil ang taping dahil may dumating na ambulansya sa set. Nagulat daw ang ibang artista at production staff na nandoon. Ang buong akala nila ay may nag-positive ng COVID-19 at susunduin na ito ng ambulansya. Pero in-assure ng bosses na walang nag-positive. Huwag daw matakot dahil wala raw kinalaman sa COVID-19 ang pagdating ng ambulansya. Hindi kasi nila alam na ang isinakay doon ay si Jen at ipina-check up sa doktor. Sa pagtatanong at pagkalkal ng ilang nandun, nalaman nilang nagka-spotting daw ang aktres. Nagdadalang tao raw ito, pero hindi pa nila sure kung okay na ang kalagayan niya. Natigil sandali ang taping at ang sabi ay nag-taping break muna, dahil kailangang i-revise raw ang script. Pero ang latest ay papalitan na si aktres dahil pinayuhan daw ito ng doktor na mag-bed rest. Kung totoo ay magandang balita ito, dahil dapat na rin sigurong magka-baby na uli si Jen na bunga ang pagmamahalan nila ni Dennis Trillo. Anong masasabi mo sa balitang ito?